Panahon na ulit ng pasukan. Ang taon ng paaralan or school year ng New Zealand ay nagsisimula tuwing Enero, huling linggo kung tutuusin, at nagtatapos sa ikalawa o ikatlong linggo ng Disyembre. Sa mga pampublikong paaralan, kadalasan libreng binibigay ang mga gamit sa eskwela, gaya sa aming paaralan at sa dati kong pinasukan. Pero maaaring hindi ito ang kaso sa mga pribadong paaralan. Mainam na magtanong muna sa paaralan ng inyong anak bago bumili ng anumang gamit. Kung isa kang magulang na bagong salta sa New Zealand at unang beses na mag-enroll ng anak, karaniwang hinihingi ay pasaporte at birth certificate. Noong in-enroll ko ang aking mga anak dito, hindi na kailangan ng school records mula sa Pilipinas. Gayunpaman, mas mabuting magtanong sa paaralan kung saan mo planong i-enroll ang iyong anak. Wala namang masama sa pag-usisa. Ngayon, balik na ako sa aking ginagawa. Inaayos ko ang mga gamit para handa na itong magamit ng mga estudyante sa unang araw ng klase. Para makatipid sa oras, hihilingin ko ang mga estudyante na isulat ang kanilang mga pangalan sa mga aklat. Kaya na ito ng mga nasa year four. Pero para sa mga mas nakakabata, maaaring ikaw na lang ang gumawa bilang guro. Dahil marami sa kanila ay hindi pa marunong sumulat ng kanilang pangalan o magbuo ng tamang letra. Pagdating naman sa mga panulat tulad ng ballpen, lapis, marker at iba pa, maglalabas lang ako ng sapat para sa kailangan. Base sa karanasan, kapag binigay lahat ng sabay-sabay, madalas nauuwi lang ito sa nasasayang o nawawala.